Hello, good afternoon. Tingnan nyo ang ganda ng bulaklak. Ayan. Oh. Ayan, ang gaganda. Ayan. Ito talaga. Oh. Oh, like. Napakaganda. See? Mga bumbil, ang ganda. Kulay. Gusto-gusto kasi ng mga bumbil na mainitan, kaya ang dami ng bulaklak niya. Ayan. Oh, see? Oh, ang ganda. Ayan, super ganda. Nakakatanggal ng stress ang mga bulaklak. Ayan. Okay lang. Thank you for watching. Please like, share, and comment, and please click the notification bell para updated kayo sa susunod na upload kong videos. Thank you and God bless and bye-bye.